At ayun na nga mga Lods, for today's video. Tayo magkakabit ng cover ng van sa upuan lang. Dahil ito yung nabasa, kailangan ano, labahan. Kaya yan, bagong laba na siya. At ikakabit na natin.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
Woo, napakainit! At ayun na nga mga Lods, oh. Naikabit ko na yung dalawa. Pati sa upuan. Ayun na lang, ito. Kasi nakaset up na yan. Ikakabit na lang. Ayun, mahirap dyan. Kaya ginawa ko, pinag-ano ko muna. Pinagpati-pati ko kaya kaya siya nakaset up na cover. Tapos saka natin ilalagay. At ayun na nga, tatlo na. Ito pa, sa likod. Ayun na lang. Tapos ano, itatali naman sa likod. At ayun na nga mga Lods, inabot tayo ng dilim. Ito, matapos na to. Yan na lang, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat sa atong kanyang upuan. Kaya gumamit tayo ng ano, lente. Para tayo magkailaw. Kasi pag wala, madilim dito sa loob ng van. Napakadilim. Ayun o.
At buti na lang, meron tayong electric fan, hindi masyadong mabanas. Yan sinasabi ko. Kasi yung tali dito, nasa ilalim pa, kailangan pang yumuko sa ilalim eh, no? Hindi mo ba kita? Ayun yung pinagtalian sa ilalim, oh. Yan, yuyukuin mo yan pag ano, tatali mo para banat na banat yung ano, kortina. Kaya tungtong, oh. Parang acrobatic ito. Hmm, tatapusin na ito pagkakabit pa, para ano, kakain na. Gutom na din eh. At ayun na mga lods, tapos na. Oh. Tapos yung isa, bukas na lang yan. At ayoko na, pagod na. Hindi sa pagod, napipikon na. Ang hirap magsuot eh. Sa hindi maibubuhol kasi ano, hindi mabubuksan yung pintuan sa likod. Yan, isa lang natira. Ang hirap mag ano, yumuko-yuko. Ay, yung mga tali sa ilalim. Dapat maayos ang ano, lagayan ng tali. Hindi, hindi ganan.
Kamu memang gemes. Menduakan cintamu.